A few moments later.
Una po, nagpapasensya po ako sa aming mayor na sa nagawa ko po. Dahil po sa akin, parang sira po ang San Juan po. Sa lahat po, humihingi po ako ng paumanhin sa inyo, sa mga nasasabi ko po sa inyo, lalong-lalo na po sa rider, humihingi po ako ng tawad po sa inyo at gusto ko po kayong makita sa personally na gusto ko po sa inyo humingi ng paumanhin po. Saka sa mga nagbabanta po sa akin,
Boy Dila, salamat naman at nagkaroon ka ng lakas ng loob para humingi ng kapatawaran sa nagawa mo noong kapiestahan ni San Juan.
hindi ko na rin po maisip kung ano po, nai-stress na rin po ako na kung ano-ano na lang din po lumalabas sa pagbabanta sa akin na lalong-lalo na po sa mga pamilya ko. Huwag naman po sana nilang idamay kung nagalit po sila sa akin, ako na lang po ang ano nila.
Pwede ka na mag-vlog ngayon kasi
Dahil masakit din po kasi nadadamay po yung pamilya ko.
nakahingi ka na ng tawad. Kaya good luck sa'yo.
Tutuusin po, di ko na po sila mabilang. Sobrang dami po nagbabanta sa akin. Nakisyo daw po babarilin na lang, ganun po. Sa akin po, aminado naman po ako, mali ako, mali. Mali po ako sa nagawa ko. Ako po humihingi ng paumanhin sa lahat ng mga naabala kong tao, lalong-lalo na po sa rider po na nabasa ko. Sa lahat po ng nagpe-fake book, huwag nyo na pong gawin yun dahil sa karamihan na tao, sila po yung naaabala nyo, hindi naman po ako. Sa maawa din po kayo sa mga seller, rider, sa mga fast food na ino-orderan nyo ng pagkain, sa kanila lang po kayo maawa, huwag na po sa akin.